Binabantayan ng Armed Forces of the Philippines ang hindi otorisadong presensya ng isang Chinese-flagged research vessel sa bisinidad ng Hilagang Silangan ng Viga, Catanduanes. Ayon po sa A F P, namataan ang research vessel noong April twenty-five sa layong sixty point nine nautical miles sa silangan ng Rapu-Rapu Island sa Albay. Ayon sa ulat ng Tactical Operations Wing, Southern Luzon, na nagsasagawa o nagsagawa ng maritime patrol noong April twenty-seven, napansin na ang barko ay nakahimpil lang sa lugar at walang tauhan sa main deck. Ilang beses ring tinangkang makipag-ugnayan ng Toso sa sasakyang pandagat sa pamagitan ng regular radio channels, ngunit bigo itong makakuha ng tugon. Nananatili pa ring nakamatyag ang A F P sa hindi otorisadong research vessel sa maritime domain ng bansa. Inutusan na rin nila ang iba pang sasakyang pandagat na paigtingin ang kanilang surveillance at reporting. Nakikipag-ugnay na rin ang A F P sa mga kinaukulang ahensya upang tugunan ang hindi otorisadong research vessel ang imbestigahan ang anumang iligal na aktibidad nito sa ating exclusive economic zone upang tiyakin ang seguridad at proteksyon ng ating mga karagatan.